Oh, hinto, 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 hinto.
Ang taas. Sa may butas, sa bahay, sa bubong. Sayang.
Pusang gala, di ko makita.
Sa bubong, sa bahay, sa butas.
Pag natakban na lang natin yan. Pusang. Takban na lang yan, huwag mong pilitin. Yan, di.
Only two teams left,
Alam niyo ano, ito sana
Hmm?
getting close to victory.
ng launcher mo.
Isa na lang pala yan.
Nadali na ako. Nasa bubong, sa butas.
Hindi, hayaan mo na yun. Ayaw kong lusubin yun. Patay, patay nung nakasama natin. Papatayin yun. Isa na lang, oh.
The airdrop is coming.
Sige, abangan ko siya dito.
Sana, nadali pa ako, sayang. Hindi na tumira sa akin.
Chip terminal is almost ready.
Hindi nahanap ng kape.
Hindi tumira sa akin, hindi na taguan.
Airdrop has been delivered.
Nasa bubong.
Hindi, mapatay din yan. Lalabas din yan. Sige, abangan na lang.
Paglabas ng section ko kapten, hindi makakatakbo dyan basta-basta.
Oh.
The safe zone is collapsing.
Ayan, ito na yan.
Uy!
Nandiyan, nandiyan.
Ay!
We have a winner.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Cover me. Reloading. Reloading. Cover me. Welcome to Black.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Time for the mission. Get ready.
Hey! Ako yung jump leader, no? Ako. Ay. Tulog pala ako kanina. <clears throat> Saan tayo? Saan tayo? Dito tayo, dito.
We can land here.
Here we go!
Here we go.
Wala nating maabot yun. Naku, nagmamagic na yung ano, di maganda to ah. Wala pang mga baril. Ayun, lumabas din.
Sniper. Ang baril to. Gusto na lang. At least, ano, 30 bullets. Grenade. Kailangan din natin ng grenade. Some people live their dreams. Oh, may kalaban.
First blood.
Ano, may kalaban ah.
Engaging the enemy.
Sorry ka, naunahan kita. Nanghiya, ang ganda pala ng gamit niya. Buti makunat ako.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Collapsing na ata. May kalaban dun ah.
The airdrop is coming. Changing mag.
Dali tuloy siya. <laughs> Oras na para tumakbo. Yan, may sasakyan. Layo ko ata. <clears throat> Ay, bobo. Parang layo mo na, Noy. Bangga pa kami, oh.
Airdrop has been delivered.
Inubos niya yung bala. Tara.
Airdrop.
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
Ay, sus. Pumangit tuloy yung ano ko.
Skill chip ready for upgrade.
Kaya, tara, Noy, sakay, Noy. Ano, pinasabog niya yung ano. May raming bala dito. Kailangan ko pala ng bala ng sniper ko. Ito na, yeah. Wala man lang airdrop. Ay, may mga airdrop na pala. Tara, Noy. Punta tayo sa airdrop. Denoy. Punta tayo sa airdrop, airdrop. Wait lang, i-mark ko muna.
The airdrop is coming.
Uy, puang.
Airdrop has been delivered.
May kalaban. Sige, banatan mo. Hala, bumaba nga siya. <laughs> Talagang binanatan. <laughs> Kasi yung sasakyan natin, nawala tuloy. Hala, dami pala nila. Kailangan... Marami, marami.
Engaging the enemy! Enemy eliminated. Cover me.
Napatay tuloy, naubos tuloy ng launcher ko.
Reloading.
<laughs>
May launcher ka doon. Delikado ako.
Buti alert yung launcher ko eh.
Nasa 100 ako.
<clears throat> Gamit na gamit ala launcher, no? <laughs>
A full-fledged tank has been dropped.
The airdrop is coming.
Half of the teams are eliminated. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
Kalaban na. Alerto, alerto. Kasi papunta tayo sa Arsenal. Ay, putang inis. Sige, banatan mo yan. Asan yung Arsenal? Kailangan ko ng magandang sniper. Umatras yung ano eh.
The airdrop is coming.
Nakita yung Arsenal. Wait lang, tama.
Wala pa, lapit na. Dalawa.
Saan? Nasa tulay?
Meron tayo dalawa. Lapit na naman.
O tara. Go, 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 go.
Airdrop has been delivered.
Diba?
Ay, wag dyan, wag dyan. Dito sa gitna. Sa gitna. Paubos na yung ano. Sa gitna. Ayan. Ayun pala din. Meron din pala dyan. Parang dito tayo galing kanina.
Dito ba tayo galing?
Oo.
<laughs>
Ito. Sa gitna, oh. Ako pala may bit-bit na ano, ah. Abot kaya ng chopper nito. Ayun, umuusok, oh. Yung umuusok. Yan, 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 yan. Yan, umuusok. Ayun, umuusok.
The airdrop is coming.
Yan. May parating, oh. Sige. Baba kayo.
Airdrop has been delivered.
<laughs> Hindi tumuloy. <laughs> Ayop na yan. Hindi sila tumuloy. Natakot. <laughs> Asan yung... Hindi ko makita yung ano. Ayun pala. Natakot sila. Uy, may binanata yung ano ko. San, san, san? Ayun.
Engaging! Enemy down.
Nangiya. Gamit na gamit ah.
Ayan, suntok na. Baka may tao. Malayo yung dalawa.
Pasok na tayo, Noy. Sunod ka, Noy.
Chip terminal is almost ready.
Sunod ka. Papasok na kami. Ayun, umusok, oh. May umuusok na naman.
The safe zone is collapsing. Airdrop.
The airdrop is coming.
Down to the last 5 teams.
Pa. Dalawang kalaban.
Airdrop has been delivered.
Muntik na ako dun.
Ay. Galing ah.
Wala na.
Galing kampi natin ah. Minagic yung kalaban. Nag-ninja move siya. Sabay.
Nawala.
Pero pinatay pa rin siya na ano, kampi natin.
Ano, wala na.
Ayun, may umusok pa. Dali. Nalapit lang sa atin.
Ano nakaplano? Nadali na naman ako natin ah.
Magaling yung kampi natin. Nag-magic na nga yun. Dinali niya pa.
Uy! Ay! Putang kalaban!
Saan? Pusang gala.
Eh, sa 15, ayun, nabaril ako. Smoke ka muna, smoke.
Punta ka sa ano eh. Nakadapa ako. Noy, puntahan mo ako. Dali.
Bato ka ng smoke para hindi na makita. Please, magkano na, safety na.
Asan ka? Asan ka?
Ayan, papalapit na ako.
Dapa ka, dapa ka, dapa ka.
Nakadapa ako. Ayan na.
Oh, hinto, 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 hinto.
Oh, ayan na. Ano nga ako? Ah, nasa taas. Sa may butas, sa bahay, sa bubong. Sayang.
Pusang gala, di ko makita.
Sa bubong, sa bahay, may butas doon.
Wag na, takbuhan na lang natin yan.
Wala na, kaya na ako.
Pusang. Takbuhan na lang yan, huwag mong pilitin. Yan, di.
Alam mo yung ano, tapos sa ng ano, yung launcher mo.
Only two teams left, getting close to victory.
Isa na lang pala yan.
Nadali na ako. Nasa bubong, sa butas.
Hindi, hayaan mo na yun. Ayaw kong lusubin yun. Patay, patay nung nakasama natin. Papatayin yun. Isa na lang, oh.
The airdrop is coming.
Sige, abangan ko siya dito.
Sana, nadali pa ako. Sayang. <laughs> Biglang may tumira sa akin.
Chip terminal is almost ready.
<laughs>
Hindi nahanap ng kampi.
Biglang may tumira sa akin. Ganda ng taguan.
Airdrop has been delivered.
Nasa bubong.
Hindi, mapatay din yan. Lalabas din yan. Sige, abangan na lang.
Maglabas ang mag-safe zone collapsing, na yung ano mo.
Oh.
Hindi yan makakatakbo dyan basta-basta.
The safe zone is collapsing.
Ayan, nagkakanan. Ayan lang.
Uy!
Launcher, launcher.
Ay!
We have a winner.
<laughs>
Hey.
Sablay. <laughs> Panalo pa din ah.
Pare-parehas tayo.
Ang kunat ko eh. Yung nakapag-upgrade na ako nung ano ba? Yung parang wallet. Tawag doon. Hindi ko mababa yung launcher ko. Bakit kaya?
Tatlong laro.
At least, di ba?